Tanong, meron pa bang mas malala sa isang pagkakamali? Ang sagot, ang sundan ito ng isa pang pagkakamali. Kung iisipin mo nga naman, bakit nga ba may mga pagkakataon na may mali, sinundan pa ng isa pang pagkakamali? Pero nangyayari yan, di ba? Unawain natin kung bakit para hindi natin sapitin ang ganoong kalagayan. Isa na siguro sa mga pangunahing dahilan ay yung katotohanan na hindi lahat ng nagkakamali ay umaamin sa pagkakamali. May mga tao talaga na alam ng mali, eh yun pa ang pipiliin o gagawin at uulitin pa din dahil nga gusto nila ang isang pagkakamali. Ang prinsipyo nila eh, yung kung ano yung mali, yun daw ang masaya. Pero dapat tandaan na kahit anong saya mo sa isang pagkakamali, eh meron at merong konsekwensyahan. Meron namang may victim mentality. Pag nagkamali eh, iba sisisihin at sasabihin natulak lang sila na gawin ng isang bagay dahil sa iba. At dahil ayaw mag-take ng responsibility sa mali, eh hindi magte-take ng responsibility sa pagbangon sa pagkakamali. Nandyan din yung mga tao na marahil walang kamuwang-muwang na mali ang kanilang ginagawa, kaya paulit-ulit itong nagagawa. Kaso lang, alam mo man o hindi, nakasalanan ng isang bagay, eh may consequence pa din ito sa iyong buhay. O meron pa, may mga taong takot aminin ang pagkakamali, kaya ang gagawin ay magsisinungaling o pagtatakpan ang mali ng isa pang pagkakamali para hindi ito malantad. Ang ganyang gawa ay patuloy lang na magpapalubog sa isang tao. Ang mas mabigat ay ito, mas lalo kang nananatili sa pagkakamali ay mas lalo mong dinedeprive ang sarili mo sa blessing na mararanasan mo sa pagsunod. May isa pa ako naisip. Minsan pag tayo nagkakamali, nalalagay sa isipan natin na hindi na natin deserve ang makabangon, magbago at magsimulang muli. May mga tao namang nagsisisi sa pagkakamali, bumabangon sa pagkakamali, pero sa mata ng mga taong nakapaligid, yung pagkakamali pa din ang laging nakikita at isinusumbat. Nandyan din yung feeling mo na hindi mo na deserve na magbago kaya wag na lang. Alam mo, kung naipit ka sa ganyang kalagayan, nais ng Diyos na ipaalam sa iyo na hindi kailangan ang opinyon ng iba ang pakinggan mo. Hindi ang dikta ng sarili mo, kundi ang tingin ng Diyos sa iyo, dahil iyon ang pinakamahalaga. Ang sabi ng Bible, kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, ganoon din niya inilalayo sa atin ang ating mga kasalanan. May kapatawaran sa sino mang handang lumapit sa Diyos at humingi ng tawad. Hindi kailangang sundan ng pagkakamali ang isa pang pagkakamali dahil pwede kang magsisi, pwede kang manumbalik sa Diyos. Mahalaga ang buhay mo para sa Diyos at ayaw niyan ang kasalanan ang siyang magdikta ng kalalabasan ng buhay mo dahil ang biyaya naman niya ay laan para sa iyo. Kung ikaw yung tao na nag-iisip na wala ng pag-asa, sana pag-isipan mo ito at laging alalahanin na sa Diyos ay posible ang bagong simulain. Asa ka pa, ha?